Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Arabella ay nakapasok na sa mundo ng entertainment, naghahanap ng kanyang ideal na trabaho. Ang Arabella Davao sa huling bahagi ay gumanap sa pelikulang Love is Color Blind, na inihatid noong twenty twenty-one. Arabella Davao Age, ilang taon na siya? Si Arabella Davao ay ipinanganak sa Pilipinas sa edad na dalawampu't dalawa. Gayunpaman, hindi pa natutukoy ng entertainer ang kanyang tiyak na petsa ng kapanganakan. Ang pagiging scholar ni Arabella ay sadyang hindi kinikilala. Siya ay, anuman, isang napakaraming residente na nagtapos noong twenty nineteen. Nakipagkasundo si Arabella sa Star Magic, isang management division ng A B S Talent C B N. Ang walang malasakit at magandang entertainer ay nagbigay ng impresyon na nabubuhay ito kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Ang Davao ay isang wellness enthusiast na pinahahalagahan ang pag-eehersisyo at pagsasanay para mapanatili ang hugis ng kanyang katawan. Arabella Davao Wikipedia, alamin din ang kanyang etnisidad. Si Arabella Davao ay mula sa Pilipinas, sa kabila ng katotohanan na ang kanyang nasyonalidad ay malabo. Ipinanganak si Arabella Davao kina Ricky Davao, kanyang ama, at Jacky Lou Blanco. Sa tabi ni Arabella, ang iilan ay may dalawang babae, sina Ricky May Davao at Ara. Sina Ricky at Jackie ay parehong kilalang Filipina entertainer. Si Ricky ay maaaring maging isang T V chief at isang modernong organisasyon na engineer. Pati na rin bilang isang entertainer, si Jackie ay isang well-being life-sized model educator. Pinahahalagahan ng nanay at ama ni Arabella ang kanyang pag-unlad dahil isa siyang pamilya sa paggawa ng pelikula. Tinalakay ni Jackie ang pagpili ng kanyang maliit na babae na pumasok sa tungkulin, at kontento na siya sa layunin ng kanyang maliit na babae. Madalas na makikita si Arabella na nag-aalok ng mga larawan at recording sa kanyang pamilya sa pangkalahatan. Arabella Davao Net Worth, magkano ang kanyang kinikita? Hindi ibinunyag ni Arabella ang tiyak na sukat ng pera na mayroon siya, sa kabila ng katotohanan na ito ay tinasa na humigit kumulang two hundred thousand dollars.
Sa huli ay sinimulan niya ang kanyang totoong buhay na bokasyon, na nagpapakita sa Love is Colorblind noong twenty twenty-one. Gayun din, ang entertainer ay nagpapakita lamang ng ilang taon. Ayon sa kanyang larawan sa Instagram, umaasa siyang magpatuloy sa masaganang buhay. Lumilitaw na ang Davao ay isang inaasahang entertainer sa mga sumusunod na hindi maraming araw mula noong huli niyang sinimulan ang kanyang propesyon at maaaring palawakin ang kanyang kita bago magtagal. Kilalanin ang Arabella Davao sa Instagram. Ang Arabella Davao ay nasa Instagram sa ilalim ng handle na at Ara Davao. Ang Arabella ay may higit sa thirty-nine K na mga deboto, at siya sa lahat ng mga account ay napaka-dynamic sa site na may higit sa apat na raan at limampu na mga post. Ang kabataan at may kakayahang entertainer ay nananatili sa pinakabago sa kanyang trabaho at ilang magagandang larawan. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.